Alam nyo ba, may mga prutas na kayang pahabain ang buhay nyo, palakasin ang katawan, at protektahan kayo laban sa mga sakit na karaniwan sa pagtanda. At ang mas nakakagulat, madalas nasa palengke o grocery lang sila pero hindi natin napapansin ang tunay nilang halaga. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang 10 pinakaimportanteng prutas na dapat kainin ng seniors para manatiling malakas, masigla at healthy kahit sa edad na 60, 70 o 80 pataas. Kung gusto mong mapanatili ang iyong memorya, protektado ang puso, malakas ang buto at mas ma-enjoy ang buhay kasama ang pamilya, huwag mong palampasin ito. Hello po! Ako si Doc Jim at welcome sa ating health channel kung saan pinag-uusapan natin ang tungkol sa tamang kalusugan at natural na paraan ng pangangalaga sa ating katawan. Alam nating lahat na habang tumatanda, nagbabago ang ating katawan. Humihina ang resistensya, bumabagal ang metabolismo at nagiging mas madali tayong kapitan ng sakit. Pero ang magandang balita, hindi ibig sabihin nito ay wala na tayong magagawa. Isa sa pinakamadaling paraan para mapanatili ang kalusugan ay sa pamamagitan ng pagkain ng tamang prutas. Marami sa mga ito ay may taglay na vitamins, minerals at antioxidants na siyang panangga natin laban sa mga sakit gaya ng diabetes, hypertension, sakit sa puso at kahit memory loss. Pero bago natin simulan, maaari ka bang mag-subscribe dito sa ating YouTube channel at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. Maaari rin bang malaman kung saang lugar ka nanonood para malaman ko kung hanggang saan umaabot ang mga videos ko? Salamat! Ngayon, simulan na natin. Prutas number 1, blueberries, ang memory saver. Kung may prutas na tinatawag na superfood para sa utak, oh, ito na yon, blueberries. Alam nyo ba na ayon sa mga pag-aaral, ang regular na pagkain ng blueberries ay nakatutulong sa pagpapanatili ng memorya at konsentrasyon? Dahil ito ay puno ng antioxidants at flavonoids, pinapabagal nito ang pagtanda ng utak at pinoprotektahan laban sa Alzheimer's at dementia, mga sakit na karaniwang kinatatakutan ng seniors. Isipin nyo, para kang naglalagay ng proteksyon sa iyong utak araw-araw. Kahit simpleng pagdagdag lang ng blueberries sa oatmeal, yogurt o kahit kainin ng direkta bilang merienda, malaking tulong na ito.
Benefits ng blueberries para sa seniors. Pinapatalas ang memorya at konsentrasyon, pinapalakas ang immune system, may anti-inflammatory effect na nakababawas ng pananakit ng kasukasuan, pinoprotektahan laban sa heart disease. Kaya kung gusto mong manatiling malinaw ang isipan, ilista mo na ito sa iyong regular na diet. Prutas 2, mansanas, ang pambansang pangbaga at puso. Siguro pamilyar ka na sa kasabihang isang mansanas bawat araw ay nagpapalayo sa doktor. Pero hindi ito basta kasabihan lang, may katotohanan ito. Ang mansanas ay mayaman sa fiber na nakatutulong sa digestion at nagre-regulate ng blood sugar. At dahil mataas din ito sa antioxidants, pinoprotektahan nito ang puso laban sa sakit gaya ng high blood pressure at cholesterol. Pero may isang benepisyo na hindi masyadong nababanggit. Nakakatulong ito sa kalusugan ng baga. Habang tayo'y tumatanda, humihina ang ating lung capacity. Ngunit ayon sa research, ang regular na pagkain ng mansanas ay nakapagpapabuti ng lung function. Benefits ng mansanas para sa seniors. Pinoprotektahan ang puso at ugat, tumutulong sa mas maayos na paghinga. Pinapalakas ang immune system, nakatutulong sa weight control. Kaya huwag mong maliitin ang simpleng mansanas. Kung nais mong mapanatili ang lakas ng katawan at ginhawa sa paghinga, gawing habit ang pagkain nito. Prutas 3, pakwan. Ang natural hydrator at pampalakas ng puso. Ang pakwan ay hindi lang pang summer o pampalamig. Ito ay isang napakahalagang prutas lalo na sa seniors. Alam nyo ba na habang tumatanda, mas madali tayong ma-dehydrate? Ang dehydration ay nagdudulot ng panghihina, pagkahilo at minsan ay pagkalito. Ang pakwan, bukod sa halos 90% tubig, ay mayaman din sa lycopene, isang antioxidant na nagpoprotekta sa puso at nakababawas ng panganib ng cancer. Bukod pa dito, nakatutulong ang pakwan sa pagpapababa ng blood pressure at pagpapanatiling malinis ng arteries. Benefits ng pakwan para sa seniors: nagtatanggal ng pagod at pagkahilo dulot ng dehydration. Pinoprotektahan ang puso laban sa hypertension, nakababawas ng risk ng prostate cancer, lalo na sa kalalakihan. Nakapapawi ng init ng katawan at stress. Kaya kung gusto mong laging hydrated at malakas ang puso, siguraduhin mong kasama sa pagkain ng pakwan, hindi lang tuwing tag-init, kundi kahit sa ordinaryong araw.
Prutas 4, kahel, oranges. Bitamina C powerhouse. Isa sa pinakapaborito ng maraming seniors ay ang kahel or orange. Hindi lang ito refreshing, kundi punong-puno din ng vitamin C na napakahalaga sa kalusugan ng seniors. Alam nyo ba na habang tumatanda, humihina ang immune system, kaya mas nagiging susceptible tayo sa sipon, trangkaso at iba't ibang infection? Ang regular na pagkain ng kahel ay nakatutulong para maiwasan ang ganitong mga sakit. Pero hindi lang yan. Ang kahel ay mayaman din sa potasyo na tumutulong sa pagpapanatiling normal ng blood pressure. At dahil mataas din sa fiber, nakatutulong itong panatilihin ang malinis na bituka at maiwasan ang constipation na madalas problema ng nakatatanda. Benefits ng kahel para sa seniors: pinapalakas ang immune system, nakababawas ng risk ng stroke at heart disease, tumutulong sa digestive health, natural mood booster dahil sa citrus aroma. Kaya sa tuwing umiinom ka ng juice, mas mainam kung fresh orange juice at hindi yung mga processed na may halong sugar. Prutas number 5, mangga, king of fruits para sa energy. Sino ba ang hindi mahilig sa mangga? Bukod sa matamis at masarap, ito ay puno ng bitamina A, C at E na mahalaga sa kalusugan ng mata, balat at resistensya. Sa seniors, ang isa sa mga problema ay ang pagkapagod at panghihina. Ang mangga ay natural na nagbibigay ng energy dahil sa healthy sugars nito. Hindi ito katulad ng refined sugar na nakakasama sa katawan. Natural itong fuel para sa ating mga cells. Ang mangga ay mayaman din sa enzymes na tumutulong sa digestion. Kaya malaking tulong para sa mga seniors na mabagal na ang metabolism. Benefits ng mangga para sa seniors: nagbibigay ng natural na energy, pinapalinaw ang paningin, pinapalakas ang immune system, nakatutulong sa pagpapalabas ng pagkain. Paalala, kung diabetic ka, kumain ng mangga sa tamang dami lamang at huwag sosobra. Prutas number 9, saging. Kalakasan ng buto at puso, simple pero napakahalaga ang saging. Madalas nating nakikita ito bilang merienda, pero sa mga seniors, ito ay parang natural na gamot. Bakit? Dahil mataas ang potassium na siyang tumutulong sa pagkontrol ng blood pressure at pagpigil sa stroke. Nakatutulong din ito sa pagpapatibay ng buto, lalo na kapag sinamahan ng gatas o calcium-rich foods. Bukod dito, ang saging ay nakatutulong sa mood.
May taglay itong tryptophan na nagiging serotonin sa ating katawan, ang hormone na nagpapasaya at nakapagpapababa ng stress at depression. Benefits ng saging para sa seniors. Pinapalakas ang puso at nagkokontrol ng blood pressure. Pinapatibay ang buto, tumutulong sa digestion dahil sa fiber. Nakapagpapagaan ng pakiramdam at stress. Kung gusto mong iwasan ang pagkahilo at panghihina, siguraduhin may saging sa bahay araw-araw. Prutas number 7, pinya, panglinis ng katawan. Ang pinya ay hindi lang refreshing, kundi isa ring powerhouse ng nutrients. Meron itong bromelain, isang enzyme na tumutulong sa digestion at nakababawas ng pamamaga sa katawan. Alam nyo ba na maraming seniors ang may arthritis o pananakit ng kasukasuan? Ang pagkain ng pinya ay nakatutulong para maibsan ang mga sakit na ito dahil sa anti-inflammatory properties ng bromelain. Bukod pa rito, mataas din sa vitamin C ang pinya, kaya pampalakas din ito ng immune system. Benefits ng pinya para sa seniors. Nakababawas ng joint pain at pamamaga. Pinapalakas ang immune system. Tumutulong sa digestion. Natural detoxifier para sa katawan. Paalala, huwag sosobra sa pinya kung may ulcer o acid reflux dahil medyo acidic ito. Prutas number 8, avocado. Healthy fats para sa puso at utak. Isa sa pinakamahalagang prutas para sa seniors ay ang avocado. Bakit? Dahil ito ay punong-puno ng healthy fats na nakatutulong sa kalusugan ng puso at utak. Habang tumatanda, nagiging mas delikado ang pagkakaroon ng heart disease at stroke. Ang healthy fats sa avocado ay nakatutulong sa pagpapababa ng bad cholesterol at pagpapataas ng good cholesterol. Bukod dito, mayaman din ito sa folate at vitamin K na mahalaga sa kalusugan ng utak at memorya. Kaya kung gusto mong malinaw ang pag-iisip at protektado ang puso, siguraduhin mong kasama ang avocado sa iyong diet. Benefits ng avocado para sa seniors. Pinoprotektahan ang puso at utak o nakapagpapababa ng bad cholesterol. Tumutulong sa nutrient absorption. Mayaman sa fiber para sa digestion. Pwede itong kainin bilang spread, ilagay sa salad o ihalo sa smoothie. Prutas number 9, ubas. Ang anti-aging fruit. Ang ubas ay hindi lang masarap, kundi punong-puno ng resveratrol, isang compound na may anti-aging effect. Pinoprotektahan nito ang cells mula sa pagkasira at nakakatulong para mapanatiling bata ang ating katawan.
Sa seniors, malaking tulong ito para maiwasan ang mga sakit sa puso, diabetes at memory loss. Mayaman din ito sa antioxidants na nakatutulong sa paglaban sa cancer. Benefits ng ubas para sa seniors: natural anti-aging, pinoprotektahan ng puso at blood vessels, nakapagpapalakas ng utak, may cancer-fighting properties. Prutas number 10, kiwi, maliit pero powerful. Maraming seniors ang hindi madalas kumakain ng kiwi, pero ito ay isa sa pinaka-nutritious na prutas. Isipin mo, mas mataas pa ang vitamin C nito kaysa sa orange. Bukod dito, mayaman din ito sa fiber at vitamin K. Nakakatulong ito sa digestion, immune system at blood clotting. Isang mahalagang aspeto lalo na sa matatanda. Benefits ng kiwi para sa seniors: super booster ng immune system, nakakatulong sa pagpapalabas ng pagkain, may antioxidants laban sa sakit, pinoprotektahan ang blood circulation. At ayan po, mga kaibigan, ang 10 prutas na dapat kainin ng seniors para sa mahaba at masiglang buhay. Kaya kung ikaw ay senior o may mahal ka sa buhay na senior, simulan mo nang isama ang mga prutas na ito sa kanilang diet. Ako si Doc Jim at lagi kong paalala, alagaan natin ang ating kalusugan dahil ito ang pinakamahalagang pamana na maiiwan natin sa ating pamilya.